Hindi ka magbo-boyfriend?
Hindi ako magbo-boyfriend, hindi ako manganak.
Oh, ano pa?
Hindi lang ako magbo-boyfriend.
Ano pa?
Anak.
Mag-aasawa ka ba?
Hindi.
Bakit? Saan ka magtatrabaho paglaki mo?
Sa call center.
Eh, sa McDo, hindi ka na magtatrabaho?
Hindi na.
Bakit?
Kasi gusto, mas gusto ko sa call center.
Bakit? Ano bang gagawin sa call center?
Sa tawag ng mga tao para kung gusto nila mamagazine.
Mag- <laughs> Parang ikaw na idol. <laughs> Sino ba idol mo?
Um, Ate Erna, Ate Talira.
<laughs> Ba't hindi pa rin maalis sa isip mo si Ate Erna? Maganda ba si Ate Erna?
Oo, pero ikaw din.
Sino mas maganda?
Ikaw.
<laughs> Ba't hindi na si Ate Erna?
Kasi, hindi ko siya na babysit anymore, di ba?
Ay, hindi mo na siya nakikita? Sabi, kay, ano, sa binyagan ni baby. Gusto mo siya makita?
Ah, hindi.
Bakit?
Kasi, kasi hindi, pero pa, pa weekend, after weekend, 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 titigil ko na siya.
Saan?
After weekend, weekend.
Hmm.
But, so, ay, hindi ko na siya makakita, ever.
Hmm. Hmm?
Kasi, sometimes nag-aalis siya, sa baba siya.
Hmm.
Pero, kung tatanong ako ni, ng Tito Jun ko, you want to see Ate, Ate Kring Kring?
Hmm. Hmm.
But I say yes, but I sometimes I'm, I'm saying no.
Hmm. Eh, teka lang. Pag eighteen years old ka na ba, magbo-boyfriend ka na?
Hindi pa. Uh,
Ilang, pag ilang taon ka na, saka ka magbo-boyfriend?
hindi ako magbo-boyfriend.
Oo.
Hindi ako magbo-boyfriend.
Eh, paano pag, ano, may nanligaw sa'yo, nanligaw sa'yo si C J, anong gagawin mo?
I say, I don't want you. I don't like you. I will tumba you. I will tumba you.
Ganon?
Yeah.
Eh, gusto mo magkaroon ka ng baby?
No.
Ayaw mo? Never? Gusto, gusto mo magpunta ka kung, ano, magmadre ka?
Ano yun?
<laughs> Ay, hindi pa. Meron bang gano'n na dito? Wala na yung madre dito, no?